Hi mga Kachoyans, magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. At dito na naman ako ngayon. Bumisita kami dito sa kapatid ko dito sa Imus at ibisitahin na rin namin yung bahay doon sa may General Trias. Ayan, paalis na po kami mga Kachoyans. Ayan, dito na kami sa Aguinaldo Highway mga Kachoyans. Tuloy-tuloy ito doon papunta sa amin.
Ito na.
Ayan mga Kachoyans. Si Madam Mirna na ang ano, magda-drive.
Ito na.
Sige, tira. Hop. Ayan. Ayan, dandahan. Oh, kabig kanan. Dandahan, preno, preno. Sige, sige, sige. Dandahan lang preno, kung bigla. Ayan, tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy ang buhay.
Dandahan lang. Kulang lang sa practice.
Ay, kumapit ka. Parang hindi.
Di, nag, ano siya, oh.
Basta tumbukin mo lang yung ano, dulo.
Ano siya, yung street body, kitang-kita siya doon sa ano. Ayusin mo na eh.
Lubak-lubak pa naman dito.
Yan mga Kachoyans, dito na kami sa aming ano, lugar.
Hi!
Ayan, marami pang bunga yung mangga. Kaso, naku, napakarami pa palang bunga ng mangga eh.
Dami nga.
Naku naman, napakasayang naman.
Ang dami, naku, Diyos ko.
Naku, sayang. Oh. Kaso lang, grabe talaga daming antik eh. Kaya di nakuha yan dahil sa daming antik dyan.
Magulang na yan.
Pakuha natin sa bata.
Pakuha sa bata yan para ano.
Ano sa mama?
Kung may ano, kung sanadang ano, babayaran na lang. Ayan mga Kachoyan, makita yung ano, yung mangga eh. You know.
Ang laki ng dahon, oh. Sa Naic, 15 to.
Dami pa palang bunga ng mangga.
Oo. Sa Naic, 15 yan.
Alam mo, di tayo makadaan kina Manong.
Ayan, papasok pa kami doon sa bahay.
Bakit? Oo, ng traffic. Saan tayo lulusot?
Ito na yung bahay oh. Kawawa naman, walang nakatira pa. Ayan, sa likod.
Oh, saan ang ano? Marinata, di ba?
Ito na yung puno, isang puno ng mangga oh.
Marinata ba?
Ayan, medyo dumamo na naman dito. Dami na naman danda mo. Ayan, oh. Sobrang init. Ayan mga katsuyans. Nako, dami akong kagat ng ano, hantik. At dito ako ngayon sa loob ng bahay. Oh. Kawawa yung bahay, wala pa nakatira mga katsuyans. Ano? Kita ko sa inyo yung ano, palibot.
Ay, buhay naman pala din, oh.
Ayan. Sana po inyong subaybayan. Salamat, salamat. Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, Madam Mirna, oh. Yung bahay mo na wala pang ano, wala pang gamit saka wala pang ano. Baka may ahas dyan, dandahan. Baka may ahas sa mga kasulok-sulukan. Saka dyan, oh, mayroon kasing nakatambak na mga upuan. Ayan, oh. Baka may ahas pa dyan. Ayan mga katsuyans, yan ang mangga na nakuha namin, nasungkit lang namin.
Baliktad.
Kasi hindi kami pwedeng dumaan sa ano, sa may puno. Grabe talaga ang hantik, ang dami. Ayan oh.
Dami.
Mga 10 kilo siguro yan, hinog na. Mapula na ang laman.
Ito yung taga-pulot namin.
Ayan, salamat, salamat sa inyong pagpanood.
Ito yung taga-pulot.
At sana wag niyong kalimutan mag-subscribe. At saka pakihit na rin ang bell button ng all para kahit papaano ang lahat namin ma-upload na video inyong masubaybayan. Yan, hangad namin ninyong kaligayahan, tagumpay sa bawat araw. Thank you very much. Salamat sa inyong pagpanood. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.